Meron na naman tayong bisita. Magandang araw sa inyong lahat. At may nag-request lang talaga na yung boses ko raw ang uh, inaabangan nila. <laughs> Ako nga naiirita sa boses ko eh, kayo pa. Bale, manood na lang kayo kung paano umaksyon ang ating uh, mga barangay security force at ang C C T V, kung paano sila mag-monitor. Ito na naman ang isang video. Meron na naman tayong uh, visitor. Ayan. Kung napa-, mapapansin nyo, galing siya sa M R R o sa Manggahan. <clears throat> Yan. Uh, kumaliwa siya dun sa ano, no, sa Octagon Avenue. Nasa lubong niya pa yung ano, yung ating patrol. Ayan, nasa Christina Court na po siya, yung asi, yung ating uh, bisita. Ayan. So ngayon, uh, pagpasok pa lang yan ng ano, ng Octagon Avenue, minonitor na yan ng ano, ng C C T V. Yan naman ang sinasabi ko sa kanila na kung sakali may pumasok sa madaling araw, motor, tao, o bike na uh, parang kahina-hinala <clears throat> o gumalaw dun sa camera nila, dahil maraming camera pinapanood eh, one hundred sixty plus ang camera natin. So napakarami na po niyan. Kaya monitor talaga lahat ng galaw. Ayan. So kung makikita nyo po, dumiretso ng <clears throat> Christina Court yung ating bisita. Nagpapasyal-pasyal doon. Ayan. Kaya lang medyo <clears throat> kailangan ano, <clears throat> kailangan i-zoom para makita. Ayan. Nag-iikot-ikot siya yung as-, ating bisita. Ipangalan na lang natin yung pangalan niya kay Carlo. Si Carlo, siya si Carlo, yung Carlo Garbasio. Siya yung C C T V <laughs> uh, technician natin. <laughs> Nagpapa-shoutout pag may video daw eh. Shoutout ko raw siya. Yan. So manood lang po tayo. Panoorin natin kung paano nagpapaikot-ikot ang isang uh, nakabike sa kahabaan ng Christina Court. Yan. Pero gan-, ganun pa man, <clears throat> excuse me po, <clears throat> nagraradyo na po yung ating C C T V operator para sabihan ang mga sektor na malapit dito na abangan na kung, kung ano.
Uh, C C T
Kung anong gagawin itong taon to, bantayan na sa kanto para hindi na rin makalabas kung meron man gagawin. Kung sakali, uh, alamin kung may I D o ano man ang dala niya. Tapos pag walang pinakitang I D, imbitahan sa barangay uh, tanod office para mai-profile, makuha yung pangalan, mapicturan para nang sa ganun malaman niya na itong Barangay de La Paz ay eh, napakarami ng C C T V. Namomonitor siya, <clears throat> pero hindi natin pwedeng ilabas yung picture niya sa mga tao. Hindi natin pwedeng pakita dahil wala naman po siyang ginawa o wala po siyang nagawa dahil nga nakabantay na yung ating uh, security force sa kanto. Eh, kaya lang, tingnan natin kung anong anong sasabihin niya pagdating ng ating ano, ating mga security force. Yan, medyo may katagalan, mukhang meron siyang bini, binisita dun sa Christina Court. <laughs> Ayan. So, panoorin nyo lang po. At uh, makikita nyo rito kung paano kumilos ang ating mga barangay security force, ang C C T V operator. Ayan, palabas na po siya. So mukhang wala siyang nakuha. Kaya lang, kailangan pa rin natin siyang, uh, ayan na, hinarang na rin po siya ng ating security force. Kailangan pa rin po natin siyang i-alamin kung anong ginagawa niya dun sa lugar. Bakit kailangan niya mag-ikot-ikot doon? Sabi ko nga eh, sa mga kabarangay natin, matulog kayo ng mahimbing. Bahala po ang C C T V at ang security force. Gagawin po nila ang lahat para mabantayan po ang mga bawat bahay ninyo at mga kagamitan ninyo. Kung makikita niyo yung uh, patrol natin, meron pa yung backup. May kasunod dyan. Naka-backup sa kanila kung sakaling baka mamaya eh lumusot yung ano, tumakbo. Ayan o, lumabas na po yung backup natin. Meron tayong laging backup. At ang time, time stamp ba tawag doon? O time frame? Pag merong ganyang mga nag-iikot-ikot, less than one minute, nandyan na yung security force natin. O, sabihin na natin, pinakamatagal ang two minutes. Pero darating at darating kung kailangan nyo ng tulong. O ayan, ini-, tinatanong na siya, saan ka ba pupunta? Ano bang ginagawa mo? Bakit ka nag-iikot? At si Carlo, eh, nagdahilan na doon meron akong sinisingil doon sa ano, naniningil ako ng pautang. Aba, ayos ah. Madaling araw, alas dos, medya, maniningil ka ng pautang, hindi pumayag ang ating B S F. Sige, puntahan mo, susunod kami sa'yo. <clears throat> At punta natin yan sa loob. Sabihin mo yung kung sino yung sinisingil mo. Ayan. So binalikan, pinabalik po siya ng uh, barangay security force natin para ituro niya kung sino yung ano umutang sa kanya na sisingilin niya ng alas dos media. Ayos din itong maningil, ano. Sana all makasingil. Ayan. So tapos habang nagtatanong yung mga security force natin, eh may napagtanungan na ano, kung may kakilalang ganon, may binanggit siyang pangalan eh. Eric daw, Eric. Eh, wala, wala naman daw. So sinabi, sinabi ng mga tao doon na napagtanungan ng B S F, walang Eric na nandun sa lugar na yon. So ito, nagdesisyon na yung uh, security force natin na imbitahan ang ating bisita sa barangay, mapagkape man lamang. Diba? Para baka napapagod na siya kababike. So ayan. Medyo mahaba yung video mo, Lowell, ha? Pero very good. Ito, uh, sinabihan na siya na, sige, umuna ka na sa barangay, susundan ka namin, huwag ka lang tatakbo. Magkakaproblema <laughs> kapag tumakbo ka. Baka, baka maharang ka ng mga, ano, mga tanod. So, ayan. <clears throat> Papunta na po sila ng barangay. Ayan, nandyan na po. So, ganyan po ka alaga sa inyo ang ating mga C C T V at mga barangay security force, ang mga tanod natin. Muli, salamat sa inyong panonood. At huwag kayong mag-alala hanggat uh, nandyan si Kap Akaw, yung full support niya sa amin. Ganito pa rin kaming kasipag. Ayan o, nasa barangay uh, office na po siya. Maraming salamat.